Last December 6, di ba nga na kansila ang trademark registration ng Eat Bulaga under ng Tape Incorporated. So, malaki ang naging problema nitong Tape Incorporated. At tama ang ating nasabi, no, na mag-aapila ng ang Tape Incorporated sa IPO. Ang problema ngayon ay binasura ng IPO ang kanilang apila. So wala nang pag-asa. Kaya isang malaking victory para sa TVJ, no? Yung una ay yung pagkansela ng trademark registration ng Eat Bulaga under ng Tape Incorporated. At ang pangalawa, yung pagbasura ng kanilang apila. Kaya masayang masaya ngayon ang fans ng TVJ at siyempre ang TVJ. Lalong-lalo na si Sir Joey De Leon, 'di ba? Dahil nangangamoy na ang victory para sa kanila. Isang problema ngayon sa Tape Incorporated dahil mayroon silang block time. Block time bang tawag diyan? Na parang kontrata sa GMA na hanggang 2024. So ang ibig sabihin ay kumita man o hindi ang Tape Incorporated ay kailangan nila magbayad sa GMA 7. So sa bagay, pwede naman nilang, yan nga ang sabi, palitan lang dapat ng pangalan at ituloy nila ang kanilang nasimulan para naman kung sakasakaling may lugi ay hindi naman gaano, di ba? Wala na rin silang magagawa eh. Dahil nga kansilado na ang trademark registration na under ng Tape Incorporated, so hindi na nila pwedeng gamitin ito. At may karapatan na ang TVJ na gamitin ang Eat Bulaga. So, ituloy lang nila, gawa sila ng bagong titulo at nang makabayad <laughs> sila sa GMA 7 dahil nga naka-block time, block timer bang tawag dyan? Yung kontrata na hanggang 2024, hindi ko lang masigurado ang buwan, pero nasabi doon nga hanggang 2024. So, yan nga po, kaya rin binati ko si Paulo dahil ang sabi nga nila, ano ka Paulo, naging abogado ka na ng Tape Incorporated. Dahil sa bibig mo mismo ay lumalabas ang hindi dapat sabihin, kumbaga.
Kaya binatikos itong si Paolo Contis. Sa bagay, na may maayos na nila ito at ang victory talaga ay para dun sa mga tunay na may-ari ng Eat Bulaga. Sila Tito Vic and Joey at lalong-lalo na kay Sir Joey De Leon. Yan po ang update, ano. Binasura na ang apila ng Tape Incorporated sa IPO. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.